Ba tayo?
Ah, uh, wala, pero magpapabili na lang ako. Eh, akyat ko na lang doon mamaya.
Puro gamot to, Manang. Puro painkillers. Para kay Erica ho ba yan?
Uh, huwag ka nang maraming tanong, Waki.
Ano ba, Manang, nangyayari sa kanya, ha? Parang hindi ko siya napapansin lumalabas ng kwarto niya.
Ah, uh,
Manang, sagutin niyo ako. Manang, kung hindi niyo ako sagutin, ako ang aakyat sa kwarto niya para kausapin siya.
hindi mo gagawin yan. Dahil kapag ginawa mo yan, kawawa na naman si Ma'am.
Anong ibig niyo sabihin na, Manang? Sabihin niyo na sa akin.
Si Sir kasi, sinasaktan niya si Ma'am. Sinasaktan ng daddy mo si Ma'am Erica.
Jake, anong ginagawa mo dito? Lumabas ka nga!
Erica, bakit wala kang sinabi sa akin? Kay Bianca, mali ito. Hindi niya dapat ginagawa sa'yo ito.
Jake, please, iwan mo na ako. Lumabas ka na. At huwag mo sasabihin to kay Bianca, please. Lumabas ka na. Manang! Manang! Jake, lumabas ka na.
Erica, andito ako para tulungan ka. Kausapin mo ako.
Hindi, Jake, lumabas ka na. Makita ka na, Jaime. Manang, labas mo na siya.
Lumabas ka na.
Eh, Erica.
Lumabas ka na!
Ma, ma, Manang, kailan mo pa alam ito?
Ano ba?
Kailan pa ito nangyayari, Manang? Ba't di niya sinasabi sa akin?
Ano ang boses mo dahil may, baka may makadinig sa'yo. Hindi mo ba alam na may nagbabantay kay Erica?
Bantay?
Oo.
Ano pa bang alam niyo, ha, Manang?
Hindi ba, natatandaan mo? Kaya ko kayo pinagtagpo sa simbahan. Dahil, Waki, gusto ko sanang itakas mo na siya, ilayo mo na siya rito. Pero ayaw ni Ma'am Erica. Dahil may banta si Sir Jaime na may gagawin siya kay Bianca kapag hindi si Erica sumusunod sa lahat ng gusto niya.